Wikang Filipino. Wikang Filipino, wika ng bayan. Aking nagisnan mula nang isinilang. Mula sa tahanan, kami sinasanay. Ito ang gamitin aming ikarangal. Maging sa paaralan, saan man magtungo, hindi ikinahihiyang sambitin ng dila ko. Batang Filipino, akong bihasa rito. Kaibigan, kalaro, nagsasalita nito. Ipinagtanggol ito ng mga bayani sa makabagong panahoy di dapat isantabi. Kapayapaan, kalayaan, ito'y naging saksi. Wikang Filipino, isabuhay parati.